Kumusta, mga kaguro at Department of Education personnel? May magandang balita mula sa Department of Education.
Kahamis Vlogs, siya ay laging totoo, nagbibigay ng update, never fake, laging buo. Sa Department of Education, say my say. Kwento ng mga pagbabago, walang palya, always on display. Real talk sa mga issue, hindi nagtatago, binubuksan ng mga mata sa lahat.
Sa video na ito, pag-uusapan natin ang bagong DepEd Order No. 16 Series of 2025 na may kinalaman sa medical allowance para sa mga kawani ng DepEd. Alamin natin kung sino ang mga saklaw nito, magkano ang matatanggap at paano ito makukuha. Ang DepEd Order No. 16 Series of 2025 ay naglalaman ng mga patnubay o guidelines para sa pagbibigay ng medical allowance sa mga kawani ng Department of Education. Layunin nitong suportahan ang kalusugan at kapakanan ng mga empleyado, lalo na sa gitna ng patuloy na hamon sa ating sektor. Magkano nga ba ang makukuha? Ang medical allowance na nakasaad sa order ay 7,000 pesos bawat taon para sa bawat kwalipikadong empleyado. Ngayong alam na natin kung sino ang saklaw at magkano ang halaga, pag-usapan naman natin paano mag-avail ng medical allowance. May dalawang paraan para dito: group availment at individual availment. Ayon sa DepEd Order No. 16 Series of 2025, narito ang mga hakbang kung paano ito ginagawa. Step 1. Ang personnel unit o division ay maglalabas ng listahan ng mga kwalipikadong empleyado sa pamamagitan ng memo o advisory. Step 2. Ang mga kwalipikadong empleyado ay kailangang mag-fill out ng Medical Allowance Registration Form Annex A at pumili kung grupo o individual availment ang nais nila. Step 3. Ang head ng office o chief ang magkukonsolida ng mga form at ipapasa ito sa kani-kanilang field office. Step 4, ipapaabot ng field office ang consolidated list sa budget office o unit para matukoy ang kabuoang pondo na ilalaan para sa parehong grupo at individual availment. Sa madaling sabi, kailangan lang sumunod sa tamang proseso at siguraduhin maipasa ang form sa takdang oras. Kung gusto mo ng mas kumpletong benepisyo at mas madali ang proseso, pwede kang mag-avail ng Group HMO Plan. Narito ang mga kailangang malaman. Group Availment Guideline. Ang Group Availment Guidelines ay isinasagawa sa pamamagitan ng DepEd Procurement. Kasama rito ang pagbili ng HMO type packages para sa buong grupo. Kaya't siguradong mas malawak ang saklaw ng benepisyo. Saklaw nito ang mga sumusunod na benepisyo: inpatient at outpatient care, emergency care, annual physical exam, dental services. Ang HMO coverage ay valid para sa 12 month mula sa araw ng pagsisimula ng kontrata. Procurement process. Ang mga field offices ang magpapacilitate ng procurement. Narito kung sino ang mag-aasikaso sa bawat delivery unit.
Ang FO rin ang magsisilbing end user or EU. Sila ang magbubuo ng budget, maghahanda ng procurement documents at sisiguraduhin ang implementasyon. Kasama na rin dito ang pagkuha ng mga ulat mula sa service provider para masigurong maibibigay ang tamang serbisyo. Kung mas gusto mong pumili ng sarili mong HMO provider, pwede mo ring i-avail ang individual HMO option o cash reimbursement option. Depende sa sitwasyon mo. Meron din tayong individual HMO via payroll. Paano ito ginagawa? Field office ang magsasagawa ng initial screening base sa Annex A forms. Kailangan magpasa ng proof of enrollment tulad ng kopya ng HMO contract, valid HMO ID, official receipt ng HMO membership. Para sa mga dependent lamang sa family plan, mag-submit ng valid proof of enrollment as dependent. Hindi ka entitled kung walang proof. Pag-aproba, field office ang magsusumite sa finance unit. Allowance ay ipaprocess via payroll disbursement. Importanteng paalala, kailangang magpasa ng mga kinakailangan dokumento. Kapag hindi ka nag-comply, mawawala ang allowance mo sa susunod na taon. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa inyong HR office o field office. Basahin ang buong DepEd Order No. 16 Series of 2025. Sa panahon ngayon, mahalagang alagaan ang ating kalusugan. Kaya't siguraduhin i-avail ang medical allowance at benepisyong nararapat sa iyo. Maraming salamat, mga kahamis, at ingat lagi, kaguro. Thank you. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please po, paki-hit ng subscribe button at i-click nyo na din ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga susunod na upload na videos. Maraming salamat. Bye-bye.